Hello, good morning everyone. So may i-share lang po ako sa inyo, guys. Bumili po ako ng isda. Yung titag sa tulingan. Basta yung isda na ano, ganito. Yung masarap yung laman niya. You know, kung familiar kayo dyan. Ngayon, nung nilinis ko na siya, may nakita akong puti. Akala ko yung ano, ugat-ugat lang. Yung ganito, oh. Yan, oh. Akala ko, ayan, ugat talaga yan. Ugat yan, ugat ng isda. Pero may nakita kong tatlo na kulay white. Yan, oh. Gumagalaw po siya, guys, sa ilalim ng isda. Kaya tinignan kong maigi kung meron pa. Yung isa kasi, pinatay ko. Kinuskus ko sa kamay ko. Tapos yung dalawa, ayan, oh. Gumagalaw siya, guys. May uod yung isda na ganito pala. Ngayon ko lang po alam, nalaman. Ngayon, susubukan ko po siyang lalagyan ng mainit kung mamamatay po siya sa mainit na tubig. Kasi nakakaano, baka yung uod mabubuhay sa tiyan ko. <laughs> Sa tiyan namin. Titignan po natin, guys. Wait lang. Andito na po yung thermos. Yan, kinuha ko. Tapos yung shot glass, itong lalagyan ko ng mainit. Ito na po yung ano. I-zoom natin, guys. Tumatakas na siya, oh. I-zoom ko para makita niyong maigi kung mamamatay po ba siya. Kung safe po ba siyang kainin. Ayan, maingay yung tricycle. Ala, nanganganak yata. Ay, hindi. Tubig. Ayan siya, guys. Titignan natin. Ito po yung mainit na tubig. Ayan, oh. Mainit yan, ah. Bubuhusan po natin. Kung mamamatay siya. Baka hindi ito mamamatay. Ay! Ayan. Ayan siya, oh. Ayun na siya, guys. Mainit yan na tubig. Patay na yata. Hindi na gumagalaw.
Ano po? Para saan?
PSA.
Stop English. PSA. Kahit sino po?
Mga amin kayo nga naka-get.
Sige. Hindi ko kabisado yung mga ano nila, te. Yan, namatay po siya.
Mano kayo ba, te?